At hindi po biro ito eh. Kasi kapag merong isang public official na pinaniwalaan ng ating mababang kapulungan, ng ating Kongreso, na talaga namang may duda sila na hindi maipaliwanag na isang pondo na worth hundreds and hundreds of millions ay hindi maipaliwanag kung saan dinala. Tapos sasabihin ng impeachment court na ay may mas maraming mas mahalagang dapat pag-usapan dito sa mataas na kapulungan. Set aside dan, and then later on sinabi, "Let us not act on it." Nagkaroon ng refusal to act on the impeachment complaint. Ano ibig sabihin niyan? Binaliwala ninyo yung inyong katungkulan sa ilalim ng ating saligang batas? Binaliwala ninyo na ang isang public official na lantarang nagnanakaw ng pera ng taong bayan ay hahayaan ninyong patuloy na maglingkod. Actually, hindi patuloy na maglingkod eh. Hahayaan ninyong patuloy na mangulimbat, magnakaw ng pondo ng bayan. Mas importante yung mga binalangkas ninyong mga proposed bill diyan sa Senado, sa House of Representatives, na pwede nyo namang talakayin later on. Mga economic provisions under these different proposed bills. Eh, puro pera pinag-uusapan din yan eh. Eh, dito nga, ninanakaw na yung pera, pero hindi nyo bigyan ng panahon upang talakayin at nang malaman kung nasaan yung pera ng taong bayan. Hindi nyo binibigyan ng importansya. Sasabihin nyo, pwede naman, wag nang pansinin muna yan at makakasira yan sa takbo ng ating pamahalaan at ang ating ekonomiya. Eh, talagang pag hindi mo naman din naman inasikaso to, eh, daang-daang milyon, bilyon ang pinag-uusapan na nawawalang pondo, talagang sira ang ekonomiya natin. Instead na itong mga pondo na ninakaw ng mga public officials na to, ginagamit sa pangkabuhayang proyekto ng ating pamahalaan, ay napunta lamang sa iisang bulsa. Ano tawag nyo dun? Di ba? Economic sabotage yan, no? Plunder yan. Mahigit 50 milyong piso ang ninakaw. Daan-daang milyon. Ang total niyan umaabot na din sa bilyon. Pag pinagsama-sama mo ang lahat ng ninakaw ng mga public official na pinagkatiwalaan natin na ayon sa kanilang sinumpaang tungkulin at sa kanilang mga ipinangako sa taong bayan ay maglilingkod ng tapat, buong tapat, no? At ibibigay ang lahat ng pangangailangan ng sambayanang Pilipino. Yung pala, ibibigay lahat, kukulimbatin lahat ang pera ng taong bayan Itatabi sa kanilang bulsa at ipamimili ng iba't ibang negosyo at bibili ng mga ari-arian sa ibang bansa, kukuha ng another passport, kukuha ng another citizenship, bibili ng citizenship sa ibang bansa. Alam nyo, sa ilalim po ng international law, may mga tinatawag tayong multiple citizenships, multiple passport holders, na kung saan kung meron kang talagang sapat na pera, ay pwede kang bumili ng passport, pwede mong bilhin ng citizenship ng isang bansa katulad ng Portugal, ng Greece, ng Saint Dominic, ng Saint Kitts, Dominican Republic, Spain, and even in France, no? Ang tawag dito, citizenship by investment. Duda ko, yung ibang official natin, bumili na ng passport, bumili na rin ng citizenship through the citizenship by investment programs of these different first world countries. Duda ko, yan ang ibang ginawa. Yung iba dyan, multiple passport holders na. Yan, dapat imbestigahan din yan ng ating National Bureau of Investigation, no? At siguro yung sinasabi ni Justice Remulla na may higit isa o dalawa o tatlong passports ang isang dating public officials na naglingkod dyan sa ating Office of the President, hindi Philippine passport yan. Passport yan sa ibang bansa na kung saan nakabili siya, nakapag-invest siya through the citizenship by investment or permanent residency by investment. Dalawa yan. Permanent residency by investment, ito passport mo. Immigrant ka rito. Citizenship by investment, ito passport mo, citizen ka, sumumpa ka dito, multiple national ka na. Yun ang sinasabi siguro ng ating Justice Secretary na si Boying Remulla. At ito yung interesting, no? Sapagkat ang ating pong <laughs> Korte Suprema ay hindi po pwedeng mag-encroach dun sa powers ng ating Senado. Hindi sila pwedeng mag-interfere. There should be no intervention doon sa activities, political activities ng Senado pagdating doon sa impeachment process. Sapagkat itong impeachment process, ang sabi ko nga kanina, ay exclusive. Sila lang yung may sole power to try and decide impeachment cases. So therefore, kapag nagreklamo ka sa ating Korte Suprema, hilingin mo sa ating judiciary na utusan ng Senado na umpisahan ang isang impeachment process. Mukhang this is going to be a remote possibility because that is going to be an intervention on the part of the judiciary on the powers, exclusive powers of the Senate to try and decide impeachment cases. So, yun pa ang isang problema dito. Except in cases na nagkaroon ng grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on the part of the Senate. Pero another process na naman to. Matatagalan na naman ang <laughs> pagdinig sa ating impeachment complaint na isinampa laban sa isang impeachable official. Okay? So, ang isang potential ano na lang dito, yung susunod na eleksyon, no? Bagay, nagkaroon na ng konting pagbabago nitong nakaraang eleksyon ng Mayo sapagkat mukhang medyo nag-isip ang ating mga kababayan, eh, no? Yung mga talagang hindi kwalipikado ay talagang hindi nila binoto sa ating Senado, sa House of Representatives, even doon sa mga local elections. So, sana sa susunod na 2028 elections, kung sakasakaling hindi matuloy itong impeachment na to, talaga naman pakapalan ng mukha to eh. Pag ito hindi natuloy, pakapalan ng mukha to. No, ito ay malinaw na pag-abuso sa tiwalang ipinagkatiwala ng ating mga mamamayan dito sa mga elective public officials. So, kung gano'n ang mangyayari, talagang political accountability, talagang magkakaroon dito ng siguro between now and 2028, ang magagawa ng taong bayan dito, magkakaroon dito talaga ng sobrang galit ang taong bayan. Yan, sigurado ko yung social media puputaktihin yan, no, ng mga komentaryo, paglalabas ng galit ng taong bayan laban dito sa mga hindi sumusunod sa pinag-uutos ng ating saligang batas. Magkakaroon yan ng massive protest, definitely. Kung maaalala ninyo, maalala ko, nung 1986, prior to that, namatay si Ninoy, nagkaroon ng protesta, nagkaroon ng snap elections. At nanalo si Marcos Sr. pero nagprotesta ang taong bayan. Lumabas sa kalye pagkatapos manawagan ng cardinal sin na ang taong bayan dapat lumabas na sa kalye, pumunta sa isang lugar, magtipon-tipon upang sikilin na ang pang-aabuso, panloloko ng isang administrasyon. So nangyari yun, kaya nagkaroon ng people power. One. Pangalawa, nung na-impeach si Joseph Ejercito Estrada bilang presidente, doon sa trial, sa impeachment trial, nagkagulo sila dahil gustong pabuksan yung envelope na nagsisilbi na isang matibay na ebidensya para tuluyan na makonvict si Joseph Estrada. Pero hindi pinabuksan, <coughs> excuse me, hindi pinabuksan ng mga kakampi ng nakaupong Pangulo. Dahil dyan, nag-walk out yung mga prosecutors. Kinagabihan, nagulat na lamang. Nagtawag ang mga leaders ng iba't ibang sektor.
Kasama na ang simbahan. Abay, magulat ka, yung EDSA punong-puno na, milyon-milyon na ang taong nagdadaos ng rally doon. At dumiretso sa Malacañang. After a few days, kapilitan si Erap, nag-resign. So kapag ang isang <coughs> political activities like this impeachment, mapapansin nyo sa kasaysayan natin, kapag napuno ang taong bayan, kumikilos yan. Sabi nga ni FPJ, kapag puno na salop, dapat nang kalusin. <laughs> So, napupuno, may hangganan ang pagtitimpi, ang pasensya ng taong bayan. So sana sa Senado, kung sakasakaling magkakaroon ng refusal to act on an impeachment complaint, pag-isipan niyo pong mabuti. Huwag niyo pong hayaan na mangyaring muli ang nangyari nung EDSA 1, ang nangyari nung EDSA 2, na kung saan sumambulat ang galit ng taong bayan, nagpunta sa kalsada, puwinersang mag-resign ang isang mataas na pinuno ng ating bansa. Pag-isipan niyo pong mabuti yan. So hanggang dito na lamang po. Ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Maraming salamat po.